Aminado nga po itong Senator Ping Lacson uh, bilang isang miyembro ng Alyansa ng Bagong Pilipinas ni Bongbong Marcos na sila po ay nilampaso sa Mindanao. At nakita niyo po yan sa resulta po, no, ng uh, pagboto ng mga taga Mindanao dahil po sa kanilang ginawa kay uh, President Duterte. At actually, mga kababayan po natin, yung sinasabi nating uh, ipadama ang hagupit at galit sa Mayo dose, eh talagang naramdaman po nila yan. Hindi lang po, no, sa Mindanao, kundi sa buong Pilipinas. Ngunit sa Mindanao ay talagang napakasolid dahil doon talaga is panalo talaga ang Duterte at hindi nila kayang pumasok. Kung makapasok man sila, so sa last na sila, eleven and twelve na po sila, no? So napakaliit lang yung kanilang boto na nakukuha kumpara po natin sa Duterte. So salamat sa mga taga Mindanao at ipinadama po nila yung hagupit, galit nung nakaraang eleksyon. So ganun pa man, medyo nakulang po dahil nakapasok pa rin sila dahil malakas daw po yung nakuha nilang boto sa Luzon. So sana yan po ay totoong uh, galing po, no, sa tao at hindi yung pre-shaded na, hindi yung overvote at hindi po yung uh, resulta, no, ng manipulation sa makina. Ganun pa man, mga kababayan, nanawagan ngayon itong si Ping Lacson na dapat daw po is mag-move on na. Hello? Diba? Paano tayo makapag-move on kung ang uh, ating uh, President Duterte ay ngayon ay nasa ibang bansa pa? So tanggapin na lang natin ang maling proseso na ginawa nitong sila Marcos Junior At dapat daw po mag-unite na daw po tayo. Hindi magkakaroon, no, ng pagkakaisa ang mga Pilipino at unite kung kakatapos lang po ng eleksyon, bumubuo na sila, binubuo na ulit nila yung kanilang prosecution panel para ipa-impeach ang ating Vice Presidente. So paano po ang sinasabi nitong si Ping Lacson na unity at mag-move on na at magkaisa para magtrabaho na lang daw po? Sige, pakinggan natin, no? At mismo marinig natin dito kay Ping Lacson ang kanyang pag-amin na talagang nilampaso po sila sa Mindanao.
Uh, observation na gano'n, ano, five five two. Mm-hmm. At nakita ko yung latag ng uh, ng pag uh, ng suporta ng uh, boto, no.
Mm.
Uh, ang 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 alyansa, yung sa administration, uh, we came out very strong dito sa as expected do sa N C R.
Mm.
Mm-hmm. Tapos uh, of course except the two, ah, except yung kay Bam Aquino at saka kay Kiko Pangilinan.
Oo.
Uh, I'm only talking of the five or six uh, candidates ng alyansa.
Yeah.
Nung pinagmasdan ko, talagang nilampaso kami sa parte ng Mindanao, starting Region nine, ten, eleven, uh, twelve, Caraga. Mm. Yan, talagang lampaso talaga kami.
Oo, oo.
Uh,
Ayan po ha, narinig mismo natin kay Ping Lacson, lampaso talaga sila, no? And uh, dyan po kabahan na po sila dahil kung nakalusot po itong mga kaalyado ni Marcos Junior, hindi naman, hindi nga lahat eh, no? Lima. And uh, tayo ay nagdududa pa sa resulta na yan, mga kababayan po natin. Kung nakalusot sila, no, ngayong twenty twenty-five midterm election, lalo silang kabahan pagdating ng twenty twenty-eight.
Dahil ang taong bayan ay natuto pa. Mas lalo pa po tayo natuto at dismayado, ba- bakit pa nakalusot ito? Dapat hindi ito nakalusot. So, talaga ang taong bayan, lalong magiging uh, strong po, no, yung opposition pagdating ng twenty twenty-eight. Lalo na nanawagan si V P Sara, no, ng isang uh, malakas na opposition. Pero syempre para sa uh, matinong opposition, no, kasi yung mga yelo itong kaila uh, Hontiveros, eh ito hindi naman ito matinong opposition eh. Ito pera-pera ito sa kanila. Eh ito may mga pinoproteksyonan po sila, no, na mga oligarko at uh, kaya ayaw nila mapaupo ang mga Duterte dahil ang makakaliwa, oligarko, mga drug lords. So hindi natin alam kung bakit gano'n na lang yung kanilang pagbibigay ng uh, protection sa mga to. Pero balik po tayo dito sa usapin po ng alyansa, no? Kasi ramdam ng alyansa na talagang mahina po yung pag-endorso sa kanila ni Bongbong Marcos, no? Wala talagang amor ang tao kay Bongbong Marcos. Ika nga ito ay limdak na nga po, no? Limdak itong si Bongbong Marcos, no? Wala nang kwenta, wala nang wala nang purpose dahil kahit sa pagdedesisyon sa pagpapatakbo ng ating bansa. Sabi nga ni Imee Marcos, mismo kapatid niya, hindi siya nagpapatakbo eh. Di ba? Romualdez at Araneta. So talagang limdak, wala nang purpose ito. Kaya ang kanyang endorso, no, nakita natin na wala na pong epekto sa uh, mga kanyang senatorial candidates. Nabigo po sila sa kanilang talagang gustong uh, makumpleto ang mga senatorial uh, candidate nila na maipasok lahat. So, hindi ka sila nakapasok sa one to five. Lahat sila ay nasa ilalim, no? Pinasok pa ito ng Dilawan. At siyempre si Bong Go po uh, nakakuha ng twenty-seven million. So, diyan natin makikita yung uh, protest vote ng mga Pilipino, no? At yung talagang pagsusuporta kay uh, President Duterte. Kasi ang, ang ibang nasa bumoto sa alyansa, yung kanilang number one at nangungunang senador, sabi nga nila, no, ay si Senator Bong Go, no? Uh, for example, itong sila Ping Lacson, sila Sotto, ay dinagdag nila sa Duterte. Pero siyempre, kaduda-duda pa rin, mga kababayan.
Uh, at uh, makita mo eh sa linyada, pag tiningnan mo yung top twelve, wala ka makita halos na taga-alyansa doon. Minsan nasisingit si Manny Pacquiao, minsan nasingit si uh, si uh, kung mabibilang pa namin si Camille Villar, eh nasa alyansa, minsan nasisingit siya doon.
Hmm.
Mm.
Pero talagang pag tiningnan mo, very evident.
Hmm.
Ang talaga nasa top twelve, lahat ng yung, yung sinasabi ng Duterte, Duterte, pero lima doon ang talaga na, halos lahat sila actually.
Duterte. Oh, oo.
Yung uh, ten plus, uh, plus two, minsan pumapasok ka si Imee, tapos si Camille.
Mm, Camille.
Ganon na, ganon na naging latag. So, napakaliwanag na pagdating sa Mindanao, so, uh, ganon ang, uh, ang distribution ng boto.
Mm.
So, masasabi ko, napakalaking factor talaga ng dating Pangulong uh, Rodrigo Duterte sa sa resulta ng halalan sa midterm election.
Oh. Hmm.
Midterm election.
Based on the results of the elections, hindi lamang dito sa senatorial race,
So at least ramdam nila, mga kababayan po natin. At least yung pag-amin nitong si Ping Lacson is magandang indication yan, no? Na talagang nakita nila kung gaano kalakas yung endorso ni uh, Vice President Sara, of course, no? Yung uh, epekto po ng ginawa kay uh, President Duterte. So ramdam nila, at least, at least alam nila, no? Uh, naging uh, honest uh, ito pong si Ping Lacson. And of course, mabuhay po yung mga taga Mindanao sa inyong pag-amin. Uh, So ngayon may mga panawagan po sila na magkaisa, mag-move on. Eh, ang tanong, paano? Paano ito magagawa, Ping Lacson?
pero, pero you know, across all, ano, di ba, kahit sa yung mga local executives na ibinoto, alam naman natin ang midterm election, parang referendum vote eh.
Mm. Mm.
Kung masaya ba sila doon sa Administrasyong Marcos nung nakaraang tatlong taon.
Mm. Mm.
Uh, bago yung boto ng Pilipino, doon muna sa mga local uh, government officials na binanggit mo, no?
Mm-hmm.
Hindi naman ito yung parang through violence o intimidation o kaya vote buying. Hindi naman tungkol doon.
Mm.
But they can, they could have easily used their, uh, yun ang nakikita kong parang hindi nakapag-deliver para sa administration candidates.
Mm. Hmm.
Or, it could be that, or yung mga botante talagang voted based on their own beliefs, based on their own uh, parang uh, conscience na kung ano yung pananaw nila sa administration.
Hmm.
Mm-hmm.
If it is the latter, then maganda para sa sambayanan, hindi maganda para sa administration.
Mm-hmm.
Pero kung uh, uh, partisan lang yung uh, naging uh, batayan dahil uh, kasi let's face it, ano, meron talagang uh, merong involved na hate o yung pagkagalit doon sa pagka-aresto ni uh, dating President Duterte.
Mhm. Mm. Duterte, yeah.
Kitang
Mm-hmm.
Yun, tama. So, napakaganda po, no, yung pag-amin po nitong si Ping Lacson. Dahil siya mismo, kahit nakapasok po siya, no, eh talagang inaamin niya na may ramdam nila, ramdam nila yung galit, no, yung hagupit uh, doon sa pag-aresto kay President Duterte. Sa lahat, no, na mga boto na nakita po nila doon sa Mindanao. And of course, Visayas and Luzon, naramdaman po nila yan, no? Naramdaman po nila kung gaano po kabilis yung pag-angat ng mga kandidato ng Duterte. Walang makinarya, no? Siyempre walang pera. Uh, hindi ganun ka ma-impluwensya, hindi gaano kilala dahil talagang up to the last minute lang po sila, up to the last day of filing of candidacy po sila nag-file, no? So talagang uh, ramdam nila, eh paano pa kung ngayon pa lang magsisimula na, no, sa pagpapakilala, sa pag-introduce itong uh, mga hindi nanalo pa ng mga miyembro ng Duterte. Kumbaga, kung nagkaroon man talaga ng dayan, dahil hindi pa naman natin napatunayan, no? So nagkulang pa, kulang pa. So ibig sabihin na y- yung uh, Block voting, yung vote straight ng Duterte ay natalo ng kanilang magic magic kung sakali man, no? Dahil hindi ganun kaangat. Unlike Senator Bato, Senator uh, Bong Go, of course, ang number one, si Senator Marcoleta, Imee Marcos, and Camille Villar. So hindi nila nakayanang ilaglag dahil sabihin natin mataas po yung boto na nakukuha nila. Ganun lang yan.
Tayo sa balota.
Yes.
Oo, oo, oo.
Kasi ang ang uh, one thing going uh, for us, ano, kami, kami ni na Tito Sen, uh, si Erwin Tulfo, yung pumasok kaming lima, no?
Hmm. Oo, oo.
Uh, na-overcome ng uh, mga boto namin sa Luzon and uh, some parts of the uh, some parts sa mga sa
Mm-hmm.
Visayas.
Visayas, yung kawalan ng boto sa Mindanao.
Mhm.
Kaya nga kung mapapansin nyo, mabababa yung mga bilang ng mga boto namin, kami mga pumasok.
Oo, oo.
Dahil yung mga boto sa Mindanao talagang na-focus do sa kina Attorney Rodriguez, kina Jimmy
Hmm. Duterte. Oo.
Mm, Tony
Bondoc,
O
Rodriguez, di ba?
lahat ng mga uh, Duterte, no?
Ten, yeah.
At least uh, five of them talagang nandun. Basta't Mindanao, sila yung top twelve ng top twelve.
Hmm.
Nakita ko yan eh.
Oo, oo. Oo.
Doon sa, kasi makita mo na sa website eh,
Yeah.
Mm.
yung uh, pasok ng mga boto eh.
Oo, o
So, ganon. So, it's it's good kung independently nakaboto talaga yung Pilipino based on what
So, ayan, uh, at least, ano, inamin nila at uh, ramdam po nitong si Ping Lacson, no, na talagang Duterte talaga pagdating sa Mindanao. Sayang lang, no? Sayang lang dahil uh, yung ibang part ng Visayas and of course, Cebu talagang solid yan. Nakita natin, Duterte talaga yung una, Bohol, Duterte talaga yung una. Sayang lang po sa ibang part ng Visayas at dito sa Luzon, no? Dahil nalinlang pa rin po yung uh, mga Pilipino at napaniwala pa rin po sa mga propaganda nitong mga luma, no, at pinagsawaan na kumbaga, ito recycle na ito, paulit-ulit na nandiyan sa Senado. Pero alam natin na wala namang magandang ginagawa sa ating bansa. At uh, ito, lalo na ito ngayon, magiging asot ulo lang po sila. Gaya ng sinasabi ni Marcos no, Junior na kapag nanalo daw po yung kanyang mga senador, sila daw po ay hindi makikipagdebate sa Senado. No, hindi daw kukontra sa mga desisyon ng administration. Paano yan, Ping Lacson, no? Maging sunod-sunuran ka na lang kay Marcos Junior And hopefully, hindi po sila magiging ganon, lalo na po dito po sa mag, uh, mangyayaring proseso ng impeachment ni Vice President Sara. Dahil itong impeachment ni Vice President Sara ay ito talaga is uh, by numbers, political game. So sana itong si Ping Lacson na sinasabi niya na gusto niya mag-move on, gusto niya mag-unite ang mga senators, magtulungan sa pagtatrabaho pagkatapos nitong eleksyon, anuman ang kanilang partido, sana gawin po nila yan at uh, hindi po sila maging sunod-sunuran sa kagustuhan ni Marcos Junior o ni Tambaloslos na tanggalin po ang ating Vice President. Again, mabuhay po kayo mga taga Mindanao. Kayo talaga ang napaka-solid at uh, pinanindigan nyo itong uh, galit at hagupit ng taga Mindanao na naramdaman ng mga taga-alyansa ng Bagong Pilipinas noong nakaraang eleksyon. Mabuhay po kayong lahat at uh, siyempre may twenty twenty-eight po tayong pinaghahandaan kung gaano kasolid ang suporta na pinakita natin sa Duterte ngayong twenty twenty-five midterm election. Sana mas lalakas pa at gawin sana nating zero, no, itong mga alyansa ni Bongbong Marcos o alyansa ni Tambaloslos pagdating ng twenty twenty-eight. Mabuhay po kayong lahat. Mabuhay po tayong lahat, no, na nanindigan para po sa ating bansa, para po kay President Duterte, para po kay Vice President Sara. Thank you.